Yan. Ito. Dahil sa sobrang mahal ang kamatis, naisipan nila na magtanim dito sa bakuran. Ayan, napakahaba. May mga bunga na siya. Ang daming bunga. Ang daming bunga. Ayan. Kaso hindi pa nahihinog. Madami yan, madami. Yan. Oh. Ganito na ang kailangan dahil sobrang mahal ng gulay. Ayan. Para sa sitaw. Ito naman yung mais. Kawawa naman ang mais. Yan, garden. Ayan, gumagawa ng shout out ka naman ita.
Hello.
Ayan. Ganyan. Galing sa ano yan?
Dito sa Cagayan. Garden ka na lang, mahal ng
gulay.
Walang pambili ng gulay. Magtanim na kayo.
Ano yan? Paano nung yung Tagalog nga minatan? I don't know. <laughs> Tarong. May talong pa dyan. Talong. Ayan. Ayan, upo. Ayan, malaki na. Bali, tatlo yan. Yung tatlong poste na yan. Ayan, meron din dito mga talbos. Ayan. Mag-garden kasi mahal ang gulay.